So ayan, magandang uh, araw po sa ating lahat mga subscriber ko at uh, lalong-lalo na dyan sa bandang Middle East. At uh, shout out po sa inyong lahat. Yung uh, aking bayaw na si R B uh, Dalimot dyan po sa Riyadh yata ngayon, at uh, shout out po sa iyo bayaw. Mag-iingat lagi. Now, uh, meron po tayong uh, ibang project ngayon guys, at uh, para sa inyong kaalaman ay uh, meron po tayong uh, sisilipin. May project po tayong uh, linya ng uh, water uh, district mula dito sa bali two point three kilometer po ito guys na huhukay ng mga tao. At uh, sisilipin natin hanggang uh, matapos, at uh, gawin natin uh, day one, day two, day three hanggang matapos yung project natin guys. Tara, uh, let's go tayo at uh, tignan natin yung linya ng uh, tubo. So ayan, uh, umaambon. Uh, dito sa bandang kanan medyo malabo na po yung ating uh, camera. Uh, ihinto tayo kasi nakasakay po tayo ng uh, motor. So ayan, ito may bukid dito at uh, itong bandang kanan, right side ay uh, dito po ipapadaan yung uh, tubo. Uh, ito, gaya sinabi ko kanina, sa two point three kilometer lang po itong hukay na ito. Bali sixty by forty. forty ang lapad, sixty yung lalim. Ayan, uh, punta na natin yung mga naghuhukay doon sa dulo. Ayan, uh, lubak-lubak po yung uh, daan. Ito po yung magiging problema dahil uh, uh, pinitak na po yan dito sa bukid. Ayan, may mga paakyat din. Yan, dito sa bandang uh, kanan po ang huhukayin para sa linya ng uh, tubo. At, uh, subaybayan nyo lang guys, at uh, makikita natin doon sa may uh, uh, pinaka-pump niya yung magsusupply ng tubig. Uh, pangatlong araw siguro bago natin na maabot yun, o pang-apat na araw itong project na ito. Ayan, mula doon sa may bundok hanggang doon sa may uh, irigasyon. Ayan, sumusunod yung ating uh, kasamang rider. Ewan ko kung saan din ang lakad nitong asawa ko na to. Yan.
Ito, at uh, ito pa yung isang uh, problema natin kung paano idadaan yung tubo dito at saka hukay. Kasi bukid din po yan.
Tanong mo dito oy.
Oh. Dito na po yung uh, kanyang uh, dulo. At uh, meron daw uh, tubo dito. Uh, galing din doon. Isang supply ng uh, tubig. Uh, dito po nila i-connect yung mga galing sa may uh, bundok. Ayan, may tubo daw dito. Ewan ko kung nandyan sa may uh, bandang uh, kanan. Galing doon. Malayo din. So, dadalawa pa lang yung ano, naghuhukay. Uh, ito rin po yung isang uh, problema dito. At uh, malamang uh, yung uh, steel pipe na yung gagamitin dito, hindi na ihuhukay. Tignan natin yung ano. Yan, uh, dadalawa pa lang sila.
Nay, magkita nga pataw.
<coughs> So, ganyan lang po yung uh, hukay ng ano, tubo. Uh, sixty centimeter. Hindi millimeter, sixty centimeter yung lalim at uh, forty centimeters din yung kanyang lapad ng uh, hukay. Ayan. Papunta doon. Narukot baon.
Katong? Nay, tanay.
sixty.
Oh, sudah pa datang alawas na nay.
Yeah, orehan nga perfect nga sixty ka unag.
Ito seventy no kan nay.
Well, uh, ang kontrata po nito ay uh, per uh, meter.
seventy.
Ayan. Per meter po yung kontrata nila. Depende po yung uh, kanilang bilis na maghukay na lang dyan para makarami sila. Okay, at uh, subaybayan lang po ninyo mga kababayan kung uh, hanggang uh, saan yung kanilang mahuhukay ngayong uh, araw. Okay, at uh, sisilipin na naman natin mamayang uh, hapon.
Two hours later.
So, okay, uh, kumustahin natin guys yung mga ano, uh, naghuhukay doon sa linya ng ano, uh, tubo na gagawing uh, linya ng tubig ng uh, water district. Puntahan natin uh, guys.
Okay, ah, uh, wala na po yung mga ano, nagtatrabaho rito. Dalawa lang sila. Ayan, ito na po yung kanilang uh, hukay ngayon. Uh, maghapon. Uh, more than uh, twenty meters siguro ito. Medyo nahirapan sila siguro kasi may katigasan po yung uh, lupa. At, uh, kahit uh, sixty centimeter lang po yung lalim. Kaya uh, nahirapan po sila. Ayan o. Ito po yung uh, first day ng uh, trabahong uh, ito. Yung linya po ng uh, tubo ng uh, water district. So ayan, uh, subaybayan lang po ninyo mga kababayan at uh, hanggang matapos ito. Ito yung uh, first day nila. Siguro bukas ay uh, marami na silang maghuhukay. So ayan, maraming salamat guys.